Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay dose ng Hulyo, twenty twenty-five. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas otso kwatro ng umaga. Araw po ngayon ng Saturday at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa Supreme Court. Supreme Court inutusan both houses to submit their arguments. Uh, ang title ko po ay Supreme Court inutusan both houses to submit their arguments. Uh, iniksian ko na lang po ano, para madaling isulat. Kasi kuminsan sa title ayaw i-accept ng YouTube eh, kaya binabago ko po ang title. Aywan ko bakit kuminsan ayaw nilang i-accept. Uh, matagal ko nang tinatalakay ito, pero bibigyan ko ng diin yung ano ba ang sinasabi ng Biblia dyan. <laughs> Opo. Kasi nga eh, nakakaligtaan po ng mga tao eh. Nababanggit na nila pero hindi nila na itutuloy. Kasi nga palagay ko kulang yung impormasyon nila o yung guidelines na tatalakayin nila. Opo, marami po ang nagbabanggit. Kaya lang natutumbok na nila pero humihinto sila eh. Kasi nga kulang nga siguro. Pero ako, ang tatalakayin ko po dito ay imamagnify ko yung sinasabi po ng Biblia na hindi naman pwedeng baliwalain o hindi pwedeng sabihin na mali yan. Kasi tama po talaga ang Biblia eh. Okay. At may nakuha ako na, na pagkakata o yung pangyayari na babanggitin ko na naman. Noon binanggit ko na pero masaya ako ngayon kasi nga ginawa na eh ng Supreme Court eh. O ayan. Kaya mas malinaw na po ngayon ang pagtalakay ko. At isang verse lang o isang, uh, hindi, actually ilan verse ito? Hanggang six ata ito eh. <clears throat> Uh, kaya uh, hindi pwedeng sabihin ng mga tao na walang kwenta yan o walang kwenta itong tinatalakay ko dito. Ngayon, ay ito nga, ano, ayan po. Babasahin ko na lang po, ano. Ayan po ang sinabi ko. Yan. Kung pakikinggan nyo po yung mga vlog ko dito, parati ko nang sinasabi ito, ano. Sasailalim sila sa kapangyarihan ng Korte Suprema. Okay? Oh, wala silang magagawa <laughs> eh. Sasailalim sila. Ginawa nila mataas ang Korte Suprema sa kanila. Napakalinaw ng kaso, pinalabo o pinalabo pa. Napakaliit ng kaso, pinalaki pa o pinalaki ng pinalaki. Yung napakaliit na kaso, hindi ba? Sayang ang panahon, resources ng mga taxpayer. Ayan po, hindi ba? Oh, walang kwentang kaso kasi nga minor kaso lang yan eh. Oh. Wala namang makukulong dyan eh. Wala eh. At napakalinaw ng saligang batas ang nakasaad dyan ay wala eh. Talagang ganun talaga ang tao yan, no? O ang masasabi ko, didiretsahin ko na, nagtatanga-tangahan yung mga kampo ni Sara Duterte. At idagdag na rin natin yan, yung mga senador po nagtatanga-tangahan yung pumapanig kay Sara Duterte. Alam nilang mali yan. Alam nilang guilty si Sara dyan. Kaya nga ayaw nilang ipagpatuloy eh. Ayaw nilang ituloy kasi mabubuko. Kaya ganyan yan. Alam nila yan. Pero nga nagtatanga-tangahan na lang sila at kung ano-ano ang mga sinasabi nila. Pwede bang ipagpatuloy o mag-crossover sa twenty Congress? Ayan po eh, hindi ba? Lilituhin po ang mga tao eh. Ay bakit hindi pwede? Oh, ay yung sahod ba? Hindi tuloy? Tuloy-tuloy po ang sahod eh. Hindi ba? O, adi tuloy din yan, hindi ba? O, yung pera ba na nakuha o yung pundo na nailagay sa ibang pangalan o na nakulimbat, hindi ba pwedeng i-transfer o i-cross over sa ibang sa ibang bangko? Pwede naman eh.
Ngayon, kung ang pagsisiyasat ay hindi pwedeng i-crossover, <laughs> ay di talo ang Pilipinas dyan ah. Hihinto pala eh. Oh, anong year hihinto ay hindi natin alam. Pero yan nga ang nilalakad nila. Pero ang sagot ko dyan, yung bang pira na nanakaw, hindi ba pwedeng i-crossover sa ibang bangko yan? O i-transfer sa ibang bangko? Anumang oras, hindi ba? Pwede eh. Kaya nga may mga dami eh. O, itatransfer mo na doon sa kakilala o doon sa mga kamag-anak. O, nag, nagta-transfer po eh. O, ay gumagamit kayo ng crossover. Adi gamitin na rin natin ang crossover, hindi ba? Pwedeng i-crossover anytime po yan. Sa ibang bansa, sa ibang bangko, sa ibang pangalan. Lugi po ang, ang Pilipinas kung tayo ay hindi na pwedeng i-crossover yung paglilitis <laughs> dyan. Yang nanakaw na pira. Hindi ba? Common sense lang naman eh. Yung pira pwedeng i-crossover. Ay yung ngayong kaso, hindi na pwede. Adi, kalukuhan na yan, <laughs> hindi ba? Kalukuhan na po yan. Oh. Pero yan ang pinapaputok nila, yan ang nilalaban nila. Oh, na walang kwenta. Oh, may sahod kayo eh, hindi ba? Di, tuloy-tuloy ang trabaho. Ngayon, yung pira na nanakaw, pwede namang i-transfer ng i-transfer yun sa ibang account eh, sa ibang bangko, sa ibang lugar, hindi ba? Oh. Yan po, ano? Pero bago po ako magpatuloy at ibibigay ko po yung, yung Bible verse ko, bakit nagtatanga-tanga lang sila yan? <laughs> Ano? Ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga kuwan natin, mga sumusubaybay sa atin at pasalamatan sila. Salamat po sa inyong lahat. Pusikat, Doris May, Antonino, Roniel, A B Cumpio, Joey Valenzuela, salamat po sa inyong lahat. Third, pangatlo, Uh, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Sorier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Juna Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayet Hensio, Dio Yanong, Belia Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roma, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Elber Reliar, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estela Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Empalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Maruda Ann, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Amag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Rico Mo Obriak, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ito po sila, no, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Atat Ago, Dimjus Johnny Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Cielo Magno, at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Uh, patutunayan ko po na kahangalan po yan, yang, yang, yang ginagawa <laughs> nila na dadalhin sa Supreme Court. Pero yung iba natutuwa dahil umakto raw ang Supreme Court. Pero ako hindi, at ito ang ipapaliwanag ko po ano. First Corinthians, basahin niyo po ano para uh, maniwala po kayo. Pero ito po ay New International Version po ito para madaling intindihin. First Corinthians six verse one hanggang five o six ata ito, no? Hanggang six. Ngayon, ito po ay ang istorya po dito, yung mga Corinthian, yung mga members ng simbahan o yung mga Kristiyano noon na na-recruit ni Paul ay nabalitaan niya pumupunta sa mga husgado, nagdidemandahan sa kapirasong lupa, ganyan, o mga ari-arian o mga, siyempre, mga away po yan, eh, mga sigaluti, pumupunta sa korte. Ngayon, ang sabi ni Paul, what? Sabi niya? Oh, anong nangyari sa inyo? Sabi niya. Bakit pumupunta kayo dyan sa korte? Bakit, ano, bakit po, yung korte, ang sabi niya, hindi nirerespeto yan o hindi natin pinapahalagahan yan. Korte kasi nga ay alam nila na, na, na tumatanggap po ng suhol. Yung, yung buod po ha, para maintindihan nyo agad, ano, bakit pumupunta kayo dyan?
A brother will go against brother in court? Oh, bakit? Wala ba kayong mga qualified dyan na mga elders o pastor o kayo-kayo? Wala bang competence sa inyo para i-resolve yung mga kaso na yan? Oh, this is to your shame, sabi niya. Oh, ang sabi pa niya, the moment you go there, doon nga sa mga korte o mga judges na hindi naman i-, i-, less respected by the church, ang tawag na ano, o sa iba, less esteemed by the church. Hindi masyadong pinapahalagahan yan. Kasi nga, eh, alam nga natin hanggang ngayon, hanggang, hanggang na ba ngayon, alam natin na nasusuhulan yung iba dyan eh, hindi ba? O bakit pupunta kayo dyan, sabi niya. The moment you go there, sabi niya, you are completely defeated, sabi niya. Ay oo nga naman, ay gagastos nga eh. At ako, sa tanda ko pong ito, ang dami ko nang narinig kung tinatanong sila, nag-aaway sa kapirasong lupa, magkakapatid o magpipinsan, pupunta ba kayo sa korte? Ay hindi na, mas malaki pa ang gastos sa abogado. <laughs> O sabi nila, oo, yung value ng lupa o yung pinag-aawayan o yung sigalot o nagkasakitan, hindi na, sabi nila, kasi nga magkakapira lang dyan yung pulis at saka yung abogado. O, ayun po, alam din nila eh. Hindi ba? Ngayon, idinala sa Supreme, sa Supreme Court itong kaso na ito ay napaka, napaka dali namang intindihin. Hindi ba? Forthwith proceed or shall forthwith proceed. O, ay hindi pa iniintindi kasi nga ay nagtatanga-tangahan o naglulukulokuhan. O sige, basahin ko na lang po ano. Itataas ko lang po ng bahagya. Ayan po, ano? Mababasa naman po ninyo, ano? Ayan, ano? If any of you, First Corinthians chapter six, verse one hanggang six ito eh. If any of you has a dispute with another, do you dare to take it before the ungodly for judgment instead of before the Lord's people? Ayan po, dapat dalhin nyo sa mga elders nyo o sa mga pastor o sa mga advisor sa church. Hindi ba? O yun ang sabi ni Paul. Or do you not know that the Lord's people will judge the world? Opo, totoo po yan. Yung mga taong ligtas, sa wakas ng panahon, bubuhayin lahat eh. Lahat ng tao, yung ligtas at saka hindi ligtas, bubuhayin yan. At yung ligtas will judge the world. Yan po ang nakasulat, ano? Yung mga taong saved, Sila ang magpur-prosecute. They will act as a prosecutor doon sa paghuhukom. Ayan po, nakasulat po yan. And if you are to judge the world, are you not competent to judge tribal cases? Tribal means small cases. Na ganito, sabi niya, bakit pumupunta kayo sa mga husgado? O bakit pumupunta kayo sa mga judge? At ang nakasulat po dito ay ungodly sa New International Version. Pero sa iba, less respected by the church. Kasi nga hindi member eh. Oh. Ay bakit wala bang competence sa inyo, sabi niya? Wala bang qualified sa inyo parang mag-judge ng maliliit na kaso na ganyan? Oh, do you not know that we will judge angels? Pati nga angels po eh. I-judge po ng taong ligtas. Pati yung angels, yung angels na nahulog sa lupa o yung pinalayas doon sa kalangitan dahil nagrebelde sila kasama ni Lucifer, hindi ba? I-judge po ng mga tao yan. <laughs> Opo. Yung mga ligtas, ano? Mga ligtas na tao, i-judge pati, pati yung mga angels na sumalangsang o yung mga nagrebelde sa Diyos, ano? How much more the things of this life? O yun na nga eh. Hindi ba? Yung kaligtasan ng isang tao ay mas mahalaga yun kaysa dyan sa how much more things of this life. Oh. Pira lang yan eh. Oh. Ang sabi nga ni Jesus Christ ay, what profit it is for a man even if he gain the whole world but loses his own soul. Yan po ang sinabi ni Jesus Christ. Oh, hindi ba? Mas mahalaga kay Jesus Christ ang yung kaluluwa ng isang tao kaysa dyan sa kaharian o dyan sa kung ano yung kabundukan na sinakop na ata ng kwan o ng mga politiko. Walang kwenta po yan. Kahapon nga eh, sinagutan ko yung kwan eh, yung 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 doon sa vlogger na dyan sa YouTube, sabi nila mamamatay na raw si si kwan, si Duterte sa dahig dahil nga payat na ubutot balat na mamamatay na. Ay may nagsalita, ay may nag-comment doon, ay magsisi na siya. O ako naman, ang kinoment ko, tama ka kako, magsisi na, magrepent, at saka humingi ng tawad, ask forgiveness. Kasi nga ang sinulat ko, wala namang kwenta yan mga kayamanan na yan eh, kay, kay Panginoong Hesus, hindi ba? Walang kwenta yan sa kanya. Ang mahalaga sa kanya ay yung kaluluwa. Gusto niyang iligtas. Pero yung mga kayamanan na yan, walang kwenta yan.
Oh, wala yan. Matutunaw nga yan, eh, mapupugnaw nga yan eh, sa wakas ng panahon eh. Anong pakinabang pa niyan, hindi ba? Magiging open po ang mundo sa wakas ng panahon. Kaya lahat yan mga kayamanan na yan, wala yan. <laughs> Hindi ba? Oh, ang inaalala lang ni Jesus Christ ay lahat ng tao kailangan mailigtas niya. Oh, pati yan si Duterte. Oh, pero kung nagkasala siya ng sobra na, ay hindi na pwede yung blasphemy of the Holy Spirit. Wala na pong, wala na pong kapatawaran yan dito sa lupa at saka pagdating doon sa langit. Wala daw. Yan ang sinabi niya, ay sinabi niya yun eh. Oh. Therefore, yun nga, ano, how much more things of this life? Oh, pwede niyong i-judge yan, sabi niya doon sa mga member ng church. Yan maliliit na bagay na yan, tribal issue nga yan eh. Oh. Therefore, if you have dispute about such matter, do you ask for a ruling from those whose way of life is scorned in the church? Ayan po eh. Bakit pupunta nga kayo dun sa mga mahistrado na kini-question na nga natin sila yan eh? Hindi ba? Tama po nakasulat sa Biblia eh. Kini-question na natin ang karakter nila o ang mga integrity nila. Kasi nga ay la- lalo na kung appointed yan ni, ni Duterte. O, hindi ba? Bakit pupunta doon ang kaso? Bakit sasailalim kayo sa kapangyarihan nila? Ang, ang ibig sabihin ni Paul dito ay mamuhay kayo ng free o may freedom. Bakit sasailalim kayo dun sa Korte Suprema? Na alam natin ay ito, nakasulat yan ano, whose way of life is scorned in the church. Inaayawan natin yan. Kasi yumayaman sila na todo yan eh. Yung mga maestrado, hindi ba? O example, si Corona, hindi niya maipaliwanag yung mga kayamanan niya. O, nagsasabi po ako dito ng totoo. Kini-question natin ang mga karakter nila. Bakit dadalhin natin doon ang kaso? Ay, ayan na nga. Gusto lang guluhin ni Sara. Gusto lang mahinto yan o ma-delay. I-delay ng i-delay. O, oh, ang sabi ni Cayetano, pwede naman yan buksan after one year. O, ayan, delay po yan. Pero hindi natin alam ang, ang mangyayari dyan after one year o ano, after six months. I say this to your shame. Ayan po.
It is possible that there is nobody among you wise enough to judge a dispute between believers. O yan, tinatanong ni Paul. This is to your shame, sabi niya. Bakit? Wala na bang qualified sa inyo? Wala na bang marunong sa inyo para mag-judge enough? O, tama po ang Biblia, hindi ba? Pero dinala nyo kanya doon sa mga mahistrado na nababayaran, hindi ba? O ayan po eh, diretsa na po tayo dito. O, noon pa yan, panahon pa nga ni Moses yan eh, ang mga mahistrado po nababayaran. Kasi nga gumawa na ang Diyos na, oy mga mahistrado, huwag kayong tumanggap ng suhol kasi nga ang suhol nakakabulag. Sabi po ng Panginoon, at nakaka-alter ng narration o ng mga deklarasyon ng mga matutuwid. Naa-alter po eh, hindi ba? O, naa-alter eh. Tingnan nyo po si Zubiri, hindi ba? Nagkukontradict na yung sinasabi niya, hindi ba? O, ang sabi niya, gusto niyang ipagpatuloy ang impeachment, pero ang sabi niya, is a witch hunt. Impeachment is a witch hunt. Adi, ako hindi na ako naniniwala dyan sa kanya. Dahil sinabi na niya eh, hanggang ngayon, hindi nga niya masagot eh. Ang dami nang nagkukontra sa kanya eh. Ipaliwanag mo, Zubiri, ano yung witch hunt? Hindi niya maipaliwanag eh. Ako, pinaliwanag ko na kahapon ata nung, nung isang araw. But instead, other brother takes another to court, and this is in front of unbelievers. Ayan po eh, unbelievers po yung, yung oh, questionable nga mga, mga karakter eh. Bakit haharap ka dun para huhukuman ka? Hindi ba na ikaw ay saved? Hindi ba? Hindi ba? Oh, ay ako nga eh, <laughs> hahayaan ko na lang kung kwan ano. Okay. The very fact that you have lawsuit among you means you you have been completely defeated already. Ayan, talo na kayo. Talo na kayo, sabi ni Kwan. Kasi nga gagastos lang kayo eh. Oh, at ito nga ano, ayan. Oh, umakto na ang Kwan, hindi ba? Umakto na po ang ang Korte Suprema. Oh, anong sinasabi? Oh, mag-explain kayo. Oh, dalhin ito, ipresenta ito. Oh, mag-testify kayo. Ganyan po ang gagawin eh. Kaya alipin kayo ng, ng Korte Suprema. Sa bagay, uh, bali wala yan kila Sara o sa Senado. Bali wala yan yung mga senador na kumakampi kay Sara kasi ang gusto nila madelay. Ayan po, madelay ng madelay hanggang mawala yan. Kasi nga, ang alam ko, pag six months na lang eh, uh, yung mai-expire na yung term, hindi na pwedeng i-impeach eh. Ang alam ko ha, oh, oh, kaya hihintayin na lang nila. Oh, i-delay na nila lang i-delay yan. Oh, ayan po ano. Oh, pero ayun nga.
Nagiging alipin sila ng Korte Suprema. Isubmit nyo ito. Oh, halika kayo dito. Oh, ipresenta nyo ito. Ganun po yan eh, hindi ba? Kaya tama po ang Biblia eh. Freedom ka, pero nag-under ka pa sa isang napakalinaw na konstitusyon na the Senate has the sole authority. Hindi ba? The Senate has the sole authority. Pero ayaw nila yun. Gusto nila pakialaman pa ng Supreme Court. Hindi ba? Ayun, nilalagay nila. Adi kahangalan po yan, hindi ba? O sige po, hanggang dito na lang po ano, at sumubra na tayo sa oras ano. At dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay, ay makakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.